Another day, another blessing mga Mars at Parsi. So kaninang umaga nga ay nagtupi na ako ng mga nilabhan ko nung nakaraan. Sana nga ganun na lang magtupi, isang pitik lang eh tapos ka na. So anyways, binuksan ko na nga muna pala yung ilaw dito sa may sala para makapagsimula na nga rin ako makapaglinis. Niligpit ko na nga muna dito yung mga nakakalat sa may sala tulad na nga lang ng stuffed toy, malalaking hanger at saka yung charger ko. At ewan ko ba dito sa asawa ko, pati nga yung medyas hindi nakakarating sa labahan, nandito nga lang sa may tapat ng pinto. So eto, pinagpagan ko na nga rin tong upuan dahil maaligasgas na nga rin. Ang dami nga nagtatanong kung saan daw namin binili itong sofa namin at nanghihingi nga din sila ng link sa akin. Yun nga lang, hindi namin siya nabili online kaya wala talaga akong maibigay na link. Sa trese F C Home Appliances po namin ito nabili at ang pagkakaalam ko, halos lahat nga ng branch ng F C Home Appliances available nga po itong sofa. Hindi ko lang sure kung available siya sa ibang store pero ang brand po nito ay Infinite. Pagka titingin po kayo ng store, tanong nyo na nga lang kung available ba yung Infinite na sofa. Kinaganda nga dito, Uratex yung foam niya, kaya naman five years yung warranty at isa nga sa pinaka nagustuhan ko dito ay metal na yung paa niya. At masasabi mo talagang maganda yung quality dahil ang bigat rin nga dito. Hindi to sponsored ah. So anyways, eto, nagpagpag na nga rin ako dito ng carpet at ng aligasgas. Kaso nga lang sa pagpapagpag ko dito, napansin ko na talaga napakarumi na nitong carpet. Pinag-iisipan ko nga ba kung lalabhan ko, kaya naman eto, pinunasan ko na nga lang dahil kailan ko lang naman to nilabhan. Nung birthday kasi ni Sena, dito nga kumain ng cake si Gia, kaya ayan may mga chocolate chocolate. Buti na lang din talaga at natanggal pa kahit ilang araw na nga yung nakalipas. Naku po, nagulat nga ako dito sa pagwawalis ko ng ilalim ng sopa, meron ngang baso. Ganyan na nga lang din talaga yung ginagawa ko sa pagwawalis ng ilalim ng sopa kasi nga hindi ko siya mabuhat-buhat. Hindi kamukha nung dati naming sofa, kahit buhat-buhatin ko ay kayang-kaya ko. Wala ngang pasok si Sena ngayon kaya naman pinag-stay ko nga yung dalawang bata muna dun sa kwarto para nga walang palakad-lakad dito sa may sala habang naglilinis ako. Kaya kung mapapansin nyo, bukas nga din yung ilaw namin dun sa may kwarto. Eto nga ang happy birthday banner ni Sena, seventeen na pero hindi ko pa nga rin natatanggal kaya mamaya tatanggalin ko na nga yan. Alam nyo ba, last minute ko na nga nabili yung birthday banner ni Sena. Buti na nga lang din talaga at merong malapit dito sa amin na nabibilhan ng mga party needs. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, niligpit ko nga muna tong lamesa at inalis ko nga yung mga nakalagay dyan. Saka ko nga pinunasan, pero yung unang punas ko nga dyan, eh merong liquid dishwashing para nga maalis na din yung langsa ng lamesa. Nagsimula kasi ako maglinis nitong tanghali na nga pagkatapos namin kumain ng mga bata, kaya kung mapapansin nyo, may kaldero nga kanina sa lamesa. At ayan, napakarami nga rin kanin sa sahig. At pagkatapos ko nga magligpit ng iilang kalat, eh nagpakulo nga pala ako ng tubig para nga makapagkape na nga rin.
Kinahaponan naman ay nag-unboxing nga ako nitong dumating sa akin na parcel nung isang araw pa. Medyo nagmamadali na nga ako sa pag-unboxing dito dahil aatid pa nga ako ng webinar sa Shopee. Alas singko nga ng hapon yon, gusto ko kasi makapag-live din sa Shopee para alam nyo na extra income din. Ang sarap lang din kasi talagang kumita habang nasa bahay ka lang. At ang plano ko ngang i-live doon ay yung mga gamit ko na nga dito sa bahay. Tulad na nga lang nitong ina-unboxing ko ngayon na donut maker. So anyways, may kasama na nga rin pala tong parang mga tinidor na maliliit lang siya na plastic. At meron din pala tong kasamang barbecue stick. At in fairness, napakaganda nga ng pagkakabalot nito dahil doble-doble nga yung bubble wrap niya. Sure na sure ka talaga na ingat na ingat yung gamit mo bago nga makarating sa'yo at walang damage. Ito nga palang hawak ko dito ay yung manual kung paano nga siya gagamitin at yung isa naman ay warranty card. One year warranty na nga rin pala tong donut maker na to. So ang brand nga pala nito ay Sokani. Hindi nga lang siya pasok sa tema natin pero okay lang yun kasi kalimitan naman sa mga small appliances eh ganito nga ang color. So anyways, after nga ng unboxing, susubukan naman natin kung gumagana nga ba to at ayan, napunasan ko na nga rin tapos ginigrease ko na siya dito. At dahil nung nakaraan pa nga to dumating bago nga mag-birthday si Sena, kaya naman nagtabi nga ako ng puto mixture. Hindi naman nagkakalayo yung mixture ng puto at saka ng pancake. Kaya naman parang pancake nga to na hulmang donut. Wow, ang bilis nga lang din. Ilang minuto lang inaluto na nga kaagad. Kaya naman may pangmerienda na nga kami. Naku po, paniguradong gamit na gamit nyo nga to. Lalo na nga kung meron darating na birthday party, almusal, merienda, o di kaya pang baon ng mga bagets. Ito nga palang napili ko ay twelve slot, pero meron din naman tong available na six slots at saka nine slots. At pagkatapos ko nga magluto, ay pinunasan ko na nga rin kaagad to at napakadali lang din naman niyang linisan. Very affordable nga lang din ito, kaya naman i-check out nyo na nga yan at yung link nasa comment section. Yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!